Boss, patawid na kayo. <coughs> Pauwi na po. Okay lang po, mahagip kayo ng video ko. Ayun. Taga dito po kayo? Ah, bakit po tinawag to na Palakpakin Lake?
Ay gawa nung araw, ito ay lugar na may puno daw dyan sa gitna dyan na palakpalak.
Ah, ganun po ba?
Nung mawala yon, binansagan ito na palakpak.
Ayun. Salamat po. Ingat po, ingat. Ayun. Katitila lang ng ulan kanina mga brad. Medyo malakas ang ulan dito sa may San Pablo. At mamaya, uh, pupunta tayo ng Palakpakin Lake at susubukan natin lumangoy kung pwede tayo lumangoy. Kaya, dyan lang kayo mga brad. Ayan. So, masarap din pala ang turon sa sa Alfamart mga brad. Kaya subukan nyo kumain ng turon sa Alfamart. Ng Alfamart. Ayan, bibiyahe na tayo mga brad papunta sa may Palakpakin Lake. Tara! Ayan ang entrada mga brad. Papasok ng uh, Palakpakin Lake. Ayan, welcome to San Buenaventura. May parada muna tayo mga brad.
Saan kaya tayo pwedeng makiparada? Tao po. Andyan mama mo? Pwede po, pwede po makiparada ng motor? Dito lang, okay lang po. Salamat po. Oh, may doggy. <laughs> Ayan mga brad, ah, umuulan pa rin. Sana tumila na kasi bawal mabasa ang camera natin. <laughs> Ayan, nakaiwan tayo ng motor mga brad. At maraming salamat kay nanay at kay ah, Ma'am Catherine. Ayan. Nakiiwan tayo ng motor mga brad. Ayan. Ayan, so ito yung pinakamagandang spot mga brad. Ayan. So mula dito sa kinatatayuan natin mga brad, makikita mo yung buong Palakpakin Lake. Ayan. Ayan, may bangka mga brad. <laughs> Baba tayo. Ayan. Boss, makikiraan lang ha. At magbablog lang ako.
Ako nakarating kami ng Manila, boss, ah.
<laughs> Okay lang ba mahagip kayo?
Okay lang.
Ayan, salamat. Ayan.
Shout out kay Balimbing.
Ayan.
<laughs> Talaga.
Shout out sa mga katropa natin mga brad. Ayan. Okay, tropa. Ayan. Ayan.
Hey! Pag nakita ni natin ka.
<laughs> Salamat po. So bago tayo lumangoy mga brad, syempre check upin natin ang amoy ng tubig. Ayan, hindi malansa mga brad. Walang amoy mga brad. At yung buhangin mga brad, ah, hindi na natin i-check kasi pinakita na ni Brad Paul. Itim na itim. Ayan. Ayan, lakad muna tayo mga brad. Ayan, welcome mga brad sa Palakpakin Lake mga brad. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam mga brad, ang Palakpakin Lake ay pangalawa sa pinakamalaking lake sa pitong lawa ng San Pablo. Ayan. So mayroon itong surface area na forty-three hectares at may lalim ito na seven point five meters. So seven point five meters, mga twenty-five feet. Ayan. So kaya nating sisirin yun mga brad, twenty-five feet. Ayan. So mula dito sa kinalalagyan natin mga brad, ah, tatawid tayo papunta ron. So more or less mga nasa ah, tingin ko ah, six hundred to seven hundred meters yan mga brad. Ayan, ganyan ako magtansya mga brad. <laughs> Ay, disclaimer ha, tsansa, tansyahan ko lang yung mga brad ha, baka sabihin nyo. <laughs> Bago tayo lumangoy ha, ah, munting paalala sa mga batang nanonood. Ayan, huwag nyo itong gagayahin. Ayan, patnubay ng magulang ay kailangan. Tara, langoy na tayo mga brad. At yung camera mga brad, bawal mabasa. Langoy, langoy, langoy. Oh, bawal mabasa. Ayan, itong part na ito mga brad, mababaw. Pero dito, yung dinaanan natin medyo malalim. Ayan, lakad muna tayo mga brad. Habang mababaw pa. Ayan. Lakad. Mayroon kayong tulya dito mga brad? Tingin nyo. Ah. Tingnan nga natin mga brad sa ilalim, baka mayroon. Ayan mga brad oh. So yung lumot dito mga brad, itim. Itim ang lumot. Ah, mayroon brad, mayroong tulya. Ayan oh. Oh. Suso. <laughs> Ayan. Kaya mga ngapa pa tayo mga brad. Ayan. Ayan, ulitin ko po ah. Malinis po ang tubig dito. Baka sabihin nyo madumi. Ayan. Wala lang sikat ng araw. Pero kung may sikat ng araw, makikita nyo malinis. Malinaw mga brad. Ayan. So dahan-dahan lang tayo mga brad. Dahan-dahan.
Woo! Malalim pa pala. Ayan. Magandang araw po. Woo! Ayan. Malalim pa mga brad. Makiki makiki kuan muna tayo, makikituloy muna. Pasensya na po.
Pamahinga muna kaya, ang layo niya nilang uy ay.
Ay, salamat.
Kung ano yung palutang-lutang sa laot ay.
Pwede pa hawak mo na, madam. Saglit lang. Ayan.
Hinahabol na siya.
Pasalamat lang tayo sa Diyos. Salamat po. Ayan, thank you. Ayan.
Kape po, kape.
Hindi, sige po. Kakakain ko lang. Ayan.
Tapos mo kayo nagmula, sa mga doon.
So, may tuloy po.
Wala yun.
Oo.
Dapat kayo ka pa pinapanood doon po.
Ayan.
Ay, nalutang niyo.
Ayan mga brad. Ah, nakisampa muna tayo dito sa bakod nila. Ayan, maraming salamat. May lumangoy na po ba dito patawid? Oh, ako pa lang po.
Kaya pa lang.
Ah, okay. <laughs> Ayun mga brad.
Yun po, yun po, meron mga na, mama na, may palutang.
Sayang mga...
Walang palutang, dire-diretso, walang palutang eh.
Salamat kay uh, Boss Junel, kay Ma'am Leia, tsaka kay Tokayo, kay Brother Vic. Brother Vic, magaling ka sumisid daw.
Galing.
Oh, sabi ko na nga ba. <laughs>
Ito, huli, huli.
Ayan, ang huli ko.
Ah, kita niyo mga brad, ayan ang ebidensya. Ayan, ah, magaling talaga. Sisid lang yan mga brad, ah.
Sisitong yan.
Oh, sipin niyo. Ibig sabihin mga brad, ang, ang lake malinaw. Kasi hindi mo makikita sa ilalim yan kung marumi ang lawa. Ayan ang patunay mga brad na ang lake, yung Palakpakin Lake, malinaw. Malinaw. Wala lang araw mga brad. Kung may araw makikita nyo, mal malinis yan. At ipapakita ko mga brad, ah, ito yung ilog na karugtong. Ayan, oh, may agos na siya mga brad. Oh. Saan, saan po ito konektado, Brother Vic? Ayan. So yung Kal Calibato Lake mga brad, karugtong daw to. Itong ilog na to. Ayan. Sana soon, soon malangoy natin mga brad, ah. Ayan. Maraming salamat sa magiliw na pagta pagtanggap nila sa akin. At syempre yung ludi ko, ayan oh. Ang galing mga brad, oh. Ang saya nito mga brad, kung ganito yung iba-vlog ko, yung mamamana. Medyo matagal na ako hindi nakakapana eh. Ayan.
Ayan. Ah, pa- alis na po, salamat.
Pwede na po kayo magpatid sa kabila po.
Ah, hindi po. Baw- bawal po yun. Kailangan langoy.
Ah,
Madam.
Sige po.
Salamat. Blackie!
Sige po. Oy.
Blackie, bye-bye na.
No, hindi po yan ligo.
hindi po naligo.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na po.
Ah, sige.
Sige po.
Ayan. Maraming salamat.
Sige po. Ayaw niyo magkape ay.
Ayaw niyo po magkape.
Hindi, kumain na po ako sa may ko.
Hmm.
<clears throat> Masama po tumanggi sa ako eh, sa grasya kaso.
<laughs> Parang chan.
Lo, hindi, pag lumalangoy po talaga ako, kailangan may laman ng tiyan.
Opo. Opo.
Oo nga.
Ayan. Ayan, maraming salamat ulit at uh, lalangoy na tayo pabalik mga brad. Hindi na tayo magbibideo pabalik. Ayan, kasi naipakita ko na sa inyo lahat. Ayan, salamat po.
Sige po.
Boss, thank you.
Ingat po, ingat. Boss.
Junel na.
Opo.
Ulit, Junel. <laughs> Ay, biro lang mga brad. <laughs>
Ingat po kayo sa lahat. Ay, kanina ko pa po kayo pinapanood.
Salamat. Ah, mo Motortaxi po sa Facebook para makita niyo po yung kalokohan ko.
Ah, motor.
Ah, sige po.
Salamat po.
I-search po namin.
Tukayo!
Ayun na po, yun.
Umuwi na po.
Asa na? <laughs> Salamat po, salamat.
Ayun, ayun.
Ayan, sinubukan natin na ah pakiramdaman mga brad sa ilalim. Ayan, subukan natin na pakiramdaman mga brad sa ilalim kung mayroong kakaibang tunog o may kakaibang vibration. Wala. So, wala tayong naririnig mga brad na kakaibang tunog sa ilalim. Ayan. At yung dinaan, dinaanan natin mga brad mula doon hanggang dito sa may gilid sa karugtong na ilog. Walang walang part na may mainit mga brad. Ayan. So ang tubig dito mga brad, sobrang lamig. Ayan. Malamig talaga siya mga brad. Para siyang tubig sa Sampaloc Lake. Ayan. Ayan. Whew. Tara, langoy na tayo mga brad. Shout out kay Ma'am Irene. Ayan.
Hello.
Ayan. Dumaan ako madam ha. Salamat. Ma'am, salamat ha. Sir. Ano pala ang pangalan ni sir, madam?
Berry.
Berry. Oh. Mukhang matamis, ma'am ha. <laughs> Ay, madam, ano pong pangalan niya, madam?
Yeah.
Leah?
Yeah.
Li Ah, okay. Ayan, sa Facebook po, ah, Motortaxi ang pangalan ko.
Ah,
Ah, ako po yung mga mahilig lumangoy doon sa Marikina pagbaha. <laughs> Ah. Sir Berry, bye-bye. Ah, <laughs> ayan, bye-bye kay Ma'am, kay Madam Irene. Ayan. Bye-bye na po. <laughs> Enjoy your vacation. <laughs> Ma'am, pasensya na. Salamat ha. Salamat. Ayan. Ayan, ahon na tayo mga brad. Ayan. Ayan mga brad. Ah, shout out kay Kyla Jane, kay Leslie. Ay, anong course mo?
Wala pa po, high school.
Ah, high school ikaw. High school din?
Apa.
Ah, ayan, mag-aral ka mabuti ha. Ayan. Ah,